Hello, good day po, mga ka-opinyon. Ngayon, pag-uusapan po natin itong si Claire Dela Fuente at si Dulce ng The Clones, no? Ngayon po, maganda rin pag-usapan nito, no? Kasi bakit karamihan po gusto nilang manalo itong si Claire at si Dulce, no? Sa totoo lang po, hindi naman po sa nagmamagaling ako, no? Dati rin po akong at the young age, member na po ako ng choir sa simbahan, no? Catholic. Yan. Ngayon po, <clears throat> sa tingin ko, kaya gusto po kasi ng mga tao itong si Claire at si Dulce. Kasi sa unang, ano pa lang, no? Pag nag-start na sila kumanta, talagang sapul na po kasi talaga yung boses, eh. Makikita nyo po, eh, no? Ay, maririnig nyo po. Tumbok na kagad yung boses, eh. Tsaka si Dulce, ganun din, eh, no? Talagang kahit pumikit po kayo, no? Talagang ang dating clear na clear po at dulceng dulce, no? Kasi siyempre, hindi naman natin masasabi, no? Siyempre, lahat po ng nanonood at nakikinig dyan, yung unang impression nila, pag narinig kaagad nila yan, sapul kaagad yung boses ni Claire at ni Dulce, no? Wala naman po tayong kinakampihan dito, no? Ito po ay opinion lang, no? Si Sharon po naman ay okay din lang, pero matagal ba? Kung kay Sharon po, no, medyo matagal bago maaano na siya, eh. Kaya lang ngayon, hindi ko alam kung anong term na pwede kong gamitin dito, eh, no? Yung tinis ng boses yun, eh, yun, sumasapul din, ano? Pero itong si Dulce kasi tsaka si Claire, talagang every word talagang sapul na sapul yung boses, eh, tsaka si Dulce, no? Talaga, kahit nakapikit ka, ramdam mong si Dulce talaga yun at or si Claire, no? Pati si Aiza Seguerra, ganun din, ano? Kaya marami nagbebet din dito talaga kay Dulce at kay Claire, no? Talagang sapul talaga yung boses, eh, no? Magaling talaga rin to, no? Magaling yung dalawa talaga, eh. Kaya in fairness naman, ano? Eh, si ano rin, magaling si Sharon. Pero baga sa ano, ang tagal mo maarok, eh, or totoo yung pandinig mo na siya si Sharon, eh, no? Ganun ang ano ko, ha, pero kanya-kanyang opinion lang po yan. Hindi ko masasabi na tama ako, no? Ayun ang siguro, sa tingin ko, ayun po ang ano ng mga tao, yung unang ano pa lang ng boses nila, talagang tumbok na kagad nila si Dulce or si Claire, no? Kasi ano eh, Sa intro pa lang po na kanta nila, na intro pa lang nila, alam mo na kagad eh, no? Itong napansin ko, itong Sharon kasi, bago mo malalaman na siya, medyo late na eh. Ito, yung unang ano pa lang talaga eh, yung unang pasok pa lang talaga eh. Alam mo na na Dulce or Claire, no? Ayun lang po ang napapansin ko, no? Pero si Sharon, okay naman din po. Kaya lang talagang hindi mo masisisi yung mga tao, no? Kasi doon sila sa ano eh, familiar na boses eh. Kaya maraming maraming nagko-comments na talagang si Claire daw or kahit si Dulce ang nanalo, no? Ilang opinion ko po. Pero congratulations na rin kay Sharon, tsaka tapos na po yan. Kaya ito lang ang ano talaga, ito lang ang kagandahan talaga eh, no, sa Eat Bulaga, no? Talagang napag-uusapan po talaga. Talagang ang balita po nga namin, eh, ang laki ng views nila eh, no? Itong Sabado, no? Kaya congratulations na naman po sa Eat Bulaga. Talagang galing nyo po, TVJ and Dabarkads, no? Congratulations na lang po kay Clone Sharon Cuneta, no? Pero yung mga ibang contestant, magagaling din naman. Pero may mga future po yan. May future po yan. Lalo na itong si Claire Dela Fuente, talagang tumitrending to eh, no? Marami po. Tsaka si Ma'am Dulce naman, ito, si Ma'am Dulce Clone naman, magaling din. Talagang yung unang hagod pa rin, talagang dulcing-dulce na talaga. Kaya ganun po talaga, wala tayong magagawa. Talagang isa lang ang mananalo. Kaya talaga pong ano, ganyan talaga, may kanya-kanya tayong opinion, ano. Ayun lang po yung sa akin, ano. Or hindi ko lang magamit yung talagang exact word eh, no. Yung talagang pag-intro pa lang ng kanta, no. Kaya sige po, kung ganun po yung mga comments ng iba, wala tayong magagawa, kanya-kanyang opinion po yan, no. Pero meron din namang mangilan-ngilan na ano, na sang-ayon dun kay Sharon Cuneta, no. Pero majority po talaga yung Claire ang maraming nagsasabi na dapat siya ang nanalo. With regards naman po sa mga judges, no, mga ano naman to, mga credible naman to, mga ano to eh, mga legend din to. Siguro may mga kanya-kanya sila mga criterias, no? Kaya hindi rin natin masisisi, no? Ay ng paniniwala nila. Kaya ayun siguro ang naging resulta, no? Na ang nanalo ay si Clone Sharon Cuneta, no? Kaya ganun na nga siguro. Oo po, ano, ganun talaga ang naging resulta. Kaya congratulations kay Clone Sharon Cuneta, no? Okay po, maraming salamat po sa pakikinig. Congrats sa Eat Bulaga, no? Grabe yung views, no? Tsaka Dabarkads, no? More power talaga. Number 1 ang Eat Bulaga po talaga. God bless po. Please like and subscribe.